Ay, tingnan yung mga wanted yun.
Yan.
Baka mamaya, yung mga mukha niyo. Wanted oh. Tayo, baka wanted kami.
Tol, wala akong alam dito, tol. Napasama lang ako.
Bossing, nananawagan po ako. Wala po talaga ako alam.
Ito, tol, tingnan K F C, nay, tay. Dito ako, nay.
Sabi, Wawawi! Wawawi, tayo ito to.
Kaya ako, hindi mo ako kinain.
Nay, tay, tay, nay.
Nay, tay, mamawi.
Itay, miss na miss ko na kayo, Itay.
Barangay kami. Ay, hindi pa ako nakain. Pag-uwi ko, ano, halo-halo, naglilihi.
Ito yung mga kaaway namin.
Meron.
<laughs>
Konting tahimik.
Mamili naman kayo ng lugar, masyado kayong makukulit. Wawa naman kami. Na, nabaranggay kami.
Kaya may picture, mga picture din mga wanted ulit.
Pinipicturan niyo pa yata ako, ha?
<laughs> Hindi po. Yan. Mga wanted.
Ma'am, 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 ma'am.
Yan. Nabaranggay kami sa mababang mababaw na ano, dahilan lamang kasi dahil dahil dito sa, sa negro na yan.
Oo. Sana next time pag naglaro tayo ulit, welcome na tayo.
Tama.
Oo. Pangit naman yung maglalaro tayo.
Tama na.